Si Vice Governor Glenn Soco. Vice, good morning. Welcome sa Karambulang Bisaya.
Maayong buntag diya, Boss Bob. Maayong buntag sa atong mga tigpaminaw.
Okay. Vice, kuhaan ka na mo reaction kalabot ining pagsuspenso ining katos kapin 154 ka mga infra o waterwork project sa tibuok probinsya sa Sugbo niya. Doon na may daghang kay ubay-ubay man ang naapektuhan ani nga mga nagsalig sa pagtrabaho ining maong gisuspenso nga mga proyekto sa probinsya, Vice?
O ma kuan para nako mas maayo nga ma-resume dayon ang trabaho sa mga projects kay in fact naay mga contractors nga nanuol sa nako kay lagi naa man ko'y mga tao nila nga nagtrabaho nya naundang ro nagtrabaho nay kaning mga ekwipo nga ilang giabangan, no? So para nako, ug duna man gani review, mayon ta nga madali dayon, no? Ug katulang yung duna siguro gyud mga questions mo to'y siguro pwede ga tagaag mas sa dako-dakong panahon pag review, pero katong mga wala gyud, labi na tong mga gagmay nga mga contractors, dili na siguro to angay kay naman ko to'y nag-expect na sad ang mga kabaranggayan sad, ang katawhan sad sa mga projects nga mahitabo, no?
I see. Wa mo'y plano, Vice, kamo sa provincial government ba? I don't know, imo bining i-confer with Governor Pam Baricuatro nga doon na kunoy na kini sukad lagi pag-suspend sa kining trabaho ining mao mga infra project sa probinsya Sugbo. Wa na tawoy malungag kuno ang <laughs> kini mga apektado nga mga nagtrabaho, nagsalig sa ilang pagtrabaho ining mao mga proyekto ni nas probinsya sa Sugbo. Mo'y plano nga muhatag ba ka mo og kanang ayuda like bugas, mga dilata, no, ining pamilya in town aning mana nawagan na sila tabang kay wa na sila malungag. <laughs>
Well, ang pinaka-importante gyud na, Boss Bob, para sa akong giingon nga ma-resume dayon ang trabaho, no? And ang nahibawan na nako, nabasa ko lang ni, although wa ko'y katinawan gyud gikan sa mismong Provincial Engineering Office nga doon na 77 nga na-resume ng mga contracts, no? So may nang imo sang gihisgutan karon kay I will also
Kining 70 correction, i-correct ka, Vice, no, katong kay murag last week man ni dunay pronouncement si Pam Baricuatro, kining 77 wa pa ni mo resume pero kay under review pa kuno ni.
Lain ang akong naibawa ni ana, Boss Bob, no?
Ah, okay.
Nga ni-resume na ko, no, out of the 150 Nga na.
54.
But kana kinahanglan patag dugang katinawan, no, unsa gyud final status. So siguro among hinabion ang Provincial Engineering Office, no, unsa nagi status kay maybe matag adlaw dunay kuan, dunay kalambuan, no, kay ug ingon ana ka paspas ang pag-resume, meaning igo ra gyud siguro gi maybe a quick review on the contracts, no? <clears throat> Oh, but ug duna man gyud gani gyud say Kani man tanan, Boss Bob, is executive, no?
Kakuwangan.
This is an executive function. Kami sa legislative, kaning tanang contracts nga gi-undertake sa provincial government sa wala pa ni masugdi, gi-authorize naman ni namo ang governor to sign the contract, no, for and in behalf of the Cebu provincial government. So we'd like to think nga in order ang tanan nga mga documents na ini.
I see. So, doon na, inyo nang gi-authorize si Governor Pam Baricuatro nga i-review ni?
Wala, no. Prior pa, sa wa pa gyud na siya ma-award during the previous administration sa kang Ni Governor Gwen Garcia.
Gwen.
Sa previous nga board, gi-authorize na ang governor to sign the contract for and behalf of the Cebu provincial government. So kani karong kamanduan with Governor Pam is an executive nga decision yan, no.
I see. Although kaniha, although kini controversial maning kontraktor nga gipanag-iya sa pamilyang Diskaya, pero dili na lang ta mo touch ani kay winning bidder man gyud ni sila. Unsa man hinungdan kini? Nakakita ba ka ni Vice Governor Soko ining Alegria Water Supply nga gigastuhan og 109.4 million pesos nga kuwang man kunig mga dokumento?
Wala gyud ko'y katinawa ni ana, Boss Bob, <clears throat> no? Although sa akong giingon, the board as a whole normally for contracts mo authorize gina sa governor to sign the contract for and in behalf of the Cebu provincial government. So, in order ang documents niya na, then there should have been that Sangguniang Panlalawigan approval. No? Diha ra kutob ang Sangguniang Panlalawigan pag-approve ra, paghatag rag authority. So wala nami kalibutan o Sa monitoring niya na og pila na ka percent ang natrabaho, no, og kanusa na siya nagsugod, kanusa mahuman, that lies with the executive department already ang implementation ni ana nga maong project. Karon na lang ko nahibaw nga naa day na siya nga ingon ana nga project that is to implemented in the town of Alegria, no?
Kay since 2024 pa di ni siya, Vice Gov. So posible nga wa gyud knowledge ani kamo dinha sa provincial government kay DPWH man gud ni ang nag-undertake aning maong project.
Provincial
Unya didiretso lang sad siguro ni sila sa local municipality sa Alegria, Vice Governor Soco, no?
Ata sa Boss Bob, nagka kuano, wala ma-synchronize ang atong mga punto, no. Doon naman goy gi-allege nga contracts nga gi-undertake sa Cebu Provincial Government nga dunay ties niya na nga kang
Discaya.
Mo na akong gipasabot nga normally for any contract to happen or for any project to be undertaken, duna gyud na siya authority to sign coming from the Sangguniang Panlalawigan. Wala ko'y katinawan og naa ba gyud ang kontraka, no, under the Cebu Provincial Government. For projects that is to be undertaken by the national government through DPWH, wala gyud may kalibutan ni ana.
Ama o di ay.
Okay. Kana kung DPWH mo coordinate na lang na directly with the I would like to think with the municipality or the city.
local.
No. Mao na bitaw na nga nagpasar mi og ordinance niadtong 2023 nga requiring the national government offices and agencies to coordinate all their plans and programs with the local government unit, in which case ang Cebu Provincial Government and secure Sangguniang Panlalawigan approval. Oh. Para nga mahibaw gyud ang Cebu Provincial Government ug mangayo gyud sila approval before they could start any project kay national government man gyud na siya in nature.
I see.
So, wa gyud na in practice karon and in reality wala gyud
coordination.
Kanang klarong coordination. Mingon lang kog klaro kay usahay maingon sila nga sa Provincial Development Council na mo na kuno na blanket approval, but kana kung Provincial Development Council ang ilang isubmit diya, ang ila pa man ang PAPs, kanang plans For the National Expenditure Program, no? Dili na naklaro kayo ila ba nang na coordinate sa provincial government or wa. Now, dugang pa ni ana, maka-insert pa gyud sila og budget didto sa GAA. Wala na gyud tay kalibutan ni ana og naa ba budget, oh.
Sus, paita, no? So kaning sugyot or di-suggest magod si ang DBM, no, nga tagaan og special rule ang mga local government units when it comes to national project implementation. Mao ni nga sa pagpalabang kuno sa GAA 2026, matod pa ni Pangandaman sa DBM nga tagaan og papel gyud ang mga local government units aron duna gyud kining not proper knowledge when it comes to national project implementation.
Mao gyud unta gina siya, Boss Bob. And in fact, that is in the local government code. In Section 2C, Section 26, and Section 27, that all national government agencies and offices should coordinate all their projects, plans, and programs with the local government unit concerned and secure sanggunian approval. Now, kanang sanggunian, it could be sangguniang panglungsod, sangguniang Barangay, or yeah, in which case sa amo, sangguniang panlalawigan.
Bayan.
So sa among ordinance 23-02, amo ganang gi-define nga should be sangguniang panlalawigan approval. Na amo pag ginang gipalapdan nga dunay penal clause, penal provisions na if any official will fail to comply with the ordinance, then they will be fined, no? Na ay 5,000 nga fine without prejudice to filing of administrative charges.
I see. So murag nakurat lang ka paggawas ining issue ron, ining controversial kang issue sa mga flood control projects sa Vice Governor Soco kay wa jud ka kibaw nga ang Cebu dunay 414 ka mga flood control projects nga ang kantidad ani niabot og 26.6 billion pesos.
Di na gyud mi mahibaw niya na.
<laughs> Grabe ano?
And mao na'y nakaparat bitaw kay ug dunay problema, like for example baha, ang suktan manggod kami manggod, no, ang kaning mga elected officials. But these are projects which are undertaken by the Department of Public Works and Highways, no? Unya mao ginay kanunay namo nga challenge diha nga unsaon nga pagpa Pagpatino ni ining DPWH nga kanang mga projects nila nga ilang himuon na coordinate ba na diri, kay naa man ko'y mga instances wherein magsungi ang project sa local government ug sa national government.
I see.
Oh.
Paita, no? Labi na kining dako kay nga project dito sa Malabuyoc nga out tanawa, out of 26.6 billion pesos nga projects sa flood control projects sa Cebu Province, ang Malabuyoc mo'y nakakuha sa usas labing dako nga pahat, 3.2 billion pesos. Kadako niya. Murag mangutana man gud ang mga tao, nakibaw gyud ang mga provincial ang kuan eh, mga provincial officials. So wa gyud ay mo kibaw ani, Vice Gov.
<laughs> Kami wa.
<laughs> Paita, no?
Wa gyud may kalibutan niya. Ako I can categorically say nga wa gyud may kalibutan gyud niya ana. And mo na akong giingon nga ang tan-aw sa tao man gud nga kana, no, ang mga local government officials, eh, governor, vice governor, mga board members, aware niya na, no, because kami may gi-elect sa mga tao. Oo. Pero as to how that happened ug nganong digto gibutang kana, that decision lies with the Department of Public Works and Highways kay ila man ang accountability. All infrastructure related projects, that is their mandate, that is their accountability.
Paita, no? Nya karon nga dunay mga bululyaso ini mga infra projects nationwide, ang kuan ron, ang puntarya ron sa mga tao, pangutana ngadto sa mga provincial officials, no, sama ninyo ay ikaw vice governor nya kamo wa gyud ay mo knowledge ining perting dagko nga mga proyekto nga gi-implement sa DPWH sa nagkanlaing parte dinhi sa lalawigan sa Sugbo.
In fact, Boss Bob, atong niaging session, gipatawag na namo sila.
Ang DPWH?
Through the regional director, si Regional Director Villa. No? Wala siya katambong kay gipatawag ko na siya sa Manila. But ang iyang mga district engineers, iyang gipatambong dito sa amo ang session. It so happen nga pagpresentar na nila per district digto na nga nahibaw mi sa unsay mo mga projects nga gi-undertake nila matag distrito, and dunay mga pangutana didto sa mga board members nga Naay mga projects nga diri na nahibaw-an nga naa day siya budget inigawas na sa GAA.
Sus.
Sa General Appropriations Act, kay kana lagi Congress has the
power.
The power or the initiative to make those, shall we say, budget insertions during the budget deliberations. Kana man na dihang puntuha nga dili kana karong nanggawas tanan nga these are projects or budget allocations which happened diha na gyud sa deliberation sa Congress. Ari na lang ta mahibaw ug unsa mo'y na funded na for the prevailing year diri na sa General Appropriations Act, sa GAA na.
That's right. Paita, no? Vice Gov, daghan pa ta kay pangutana pero limited naman atong time. Basi in some other time maka-interview pa mi nimo, Vice Gov, ha?
Okay kayo, Boss Bob, ug salamat sa kayo sa imuhang paghatag panahon.
Unya, good luck sa launching sa imong kapihan sa Vice Governor's Office. O sa unsa man na, sa Junta Provincial o sa Vice Governor's Office ra?
Dili, sa kuan ni siya sa Junta Provincial. Nagbutang mi og usa ka lugar diin nga maka kanang murag waiting lounge gina siya, Boss Bob, para sa ato ang mga barangay officials nga kanang manganha bitaw sa legislative building or sa Capitol compound para mo process sila sa ilahang mga dokumento or mo bisita man sa mga board members nila or sa vice governor or sa governor na sila'y ka Standbyan ba, no?
Standbyan.
Kay karon god wala gina, no, wala gid mi lugar nga makulukaran sa ilaha og naa man gani sila diya sa legislative building. Unya hatagan na mo og libre nga kape basta barangay <laughs> official no mo na so, ano.
Yeah, i-remind ka, Vice Gov, nga amo gitanaw katong nag-tree planting mo, amo gi-follow up tong mga gitanom ninyo ni Governor Pam Baricuatro gang imo, murag nagamatay man ang katong inyong mga gitanom ditong jackfruit.
<laughs> Pagyan ako tanawon karon, ginakagyan ako katong sa Capitol.
Ipa-check niya.
Kay ikaw ra say nakabantay ana.
<laughs>
Ako tanawon, Boss Bob.
Vice Gov, thank you and have a safe day today.
Salamat, salamat, Boss Bob. Salamat kayo.
Mao to, mga higala, si Vice Governor Glenn Soco, mga higala, paita, no? Wa sila knowledge, mga higala, 77 pero daghanag mga proyekto, mga flood control project sa probinsya, wa sila kay ay mao na ni pagkabululyaso, mapil ang pangutana ni ang mga opisyal sa lalawigan sa Sugbo, mga higala.